Breaking news, kasado na ang laban ni Jake Paul versus Julio Cesar Chavez Jr. sa June 28 sa Honda Center sa Anaheim, California. Parehas nilang nakalaban si retired UFC superstar Anderson Silva. Si Jake Paul pinabagsak si Anderson Silva sa round 8 at nakuha ni Jake Paul ang panalo via unanimous decision. Samantalang si Julio Cesar Chavez Jr. naman, natalo siya via split decision kay Anderson Silva. So dito pa lang makikita na natin kung sino ang llamado at dehado sa dalawa. So kahit legit boxer itong si Chavez Jr. eh tinalo pa rin siya ni Anderson Silva. Paano pa kaya kung si Jake Paul ang makalaban niya? May edad 39 na rin kasi si Julio Cesar Chavez Jr. Samantalang si Jake Paul naman ay may edad 28 pa lang at papasok pa lang siya sa kanyang prime. So mapapansin yung mga nilalabanan ni Jake Paul ay yung mga MMA fighter at yung mga laos na na boxer tulad nila Mike Tyson at Julio Cesar Chavez Jr. Samantalang si Julio Cesar Chavez Jr. ay legit boxer pero hindi na rin kasi siya aktibo masyado sa boxing. Kung mapapansin sa last two fights niya, tignan nyo yung pagitan ng taon na nilabanan niya si David Zegarra, taong 2021 pa. At bumalik siya sa boxing taong 2024 last year laban kay Uriah Hall, isang MMA at dating UFC fighter. Pero umabot pa rin sa unanimous decision ang naging panalo ni Chavez Jr. Kaya dito sa laban niya kay Jake Paul, si Jake Paul ang pinaka-favorite na manalo dito sa laban. Habang underdog naman itong si Julio Cesar Chavez Jr. Pero malay natin makapagbigay ng upset itong si Chavez Jr. Minsan na rin kasing natalo si Jake Paul sa legit boxer talaga laban kay Tommy Fury, kung saan natalo si Jake Paul via split decision, dikit lang. Pero dito kay Chavez Jr. may chance na ma-upset ni Chavez Jr. si Jake Paul dahil kahit paano may experience na rin itong si Julio Cesar Chavez Jr. at nakalaban na niya si Canelo Alvarez, kung saan natalo nga lang si Julio Cesar Chavez Jr. via unanimous decision. Kaya hindi na rin malabo na maa-upset ni Chavez Jr. si Jake Paul. Kaya abangan natin ang laban nila sa June 28. Sa kabilang banda naman, Unified Super Middleweight Champion Canelo Alvarez, sinabi ang isang taong gusto niyang makalaban matapos ang laban niya kay Terence Crawford. Pahayag ni Canelo na "I hope I have the opportunity to have the rematch with Bivol. That's the only fight at 175 I would really take, but we'll see.
I want to tell myself, hey, you learn something from that fight. What things you don't need to do again. I have the thing in myself which says, hey, you need to show that you're a better fighter than him. Sana daw meron siyang opportunity na makalaban sa rematch si Bivol. Yun lang daw yung laban na gusto niya sa 175. Meron daw bagay si Canelo na kailangan daw niyang ipakita na mas mahusay daw siya kaysa kay Bivol. So yan yung naging pahayag ni Canelo. Pero ang tanong dito, kung makakalusot ba si Canelo kay Crawford sa September? Kasi kung matalo si Canelo kay Crawford, pwedeng mabulilyaso ang rematch niya kay Bivol. Or pwede pa rin ikasa ni Turki Alalshikh. Pero hindi na magiging mabenta ang laban niya kay Bivol kung matalo si Canelo kay Crawford. Kaya ang main focus muna dapat ni Canelo dito ang undisputed fight niya laban kay IBF Super Middleweight Champion William Scull at ang title defense niya laban kay WBA Super Welterweight Champion Terence Crawford sa September.